Tek, mangayo ko labog! Manguha kita labog. Ari, oh. Ginabutang ini sa pinaksiw. Mani ay, may labog kamo. Ilog sini, amo na. Nagakuha kami. Kay maasim kasi ini, herbal pa. Labog. Baw, pag makatahol daw wala gid ya kapitbahay ning aso ni, oh. Na manguha kami ya labog. Kay may mapaksiw ako tong hito na gagmay. Labog, labog lang ibutang ko. Ang init, ang ganda ng kainitan. Tikla! Manguha ko ya labog ya, day. Tapos may mga salong. <laughs> Ay, ambot na lang. Ha? Na, manguha kita kay na, ano, kay maganda ini sa katawan. Ay, abo. Abo. Salamat, Tek! Abo, damo tangkong di si Tikla ay. Ay, abo, may batang cute-cute nagsaka sa ano. <laughs> Mabomba siguro. Hello.